Making.
Mga BGC, ganon.
Oo, Taguig. Ayoko niya. Makati nga dati. Muntik na ako ma-terminate. <laughs> Inunahan ko lang eh. Tardiness. Paka-traffic lagi sa Magallanes.
Ah, di ba kaya nag-ano kayo? Nag-apartment kayo nila Irish?
Oo, nag-apart. Tatlo kami nun eh.
Apartment ba yun o condo?
Apartment? Mahal pa ng apartment doon. Tapos ang gastos din kasi di ba walang ref. Parang lahat ng kakainin mo, bibilhin mo simula breakfast hanggang gabi.
Bibilin mo.
All throughout.
Doon din napupunta yung sweldo.
Uy!
Uy!
Putang ina!
Ay! Lasing ba si kuya?
Oh! Ano nangyari?
Kasi dito siya pumunta eh.
Hala.
Lasing. Lasing! Siya yung ano may kasalanan.
Hala, Diyos ko. Hala.
Ala, ala!
Hala!
Masasagasan!
Hala!
Ay!
Hindi, buti nakita.
Ano kasi blind spot eh.
Shit!
Diyos ko.
Hindi! Ba't dumire-diretso siya?
Hindi! Dumiretso siya, parang lasing. Dito talaga siya dumaan.
Patay, be. Patay.
Hindi, wala naman ano eh.
Patay, be.
Hala.
Hindi kumilos.
Ano, nadadugo na, natulo na yung dugo.
May dugo sa bibig yan, natagas na oh.
Shit!
Ay, ang bilis ng takbo eh. Ba't ano yan?
Hindi.
Buti na lang, Lord. Buti hindi kami.
Nalubog eh.
Diyos ko, buti hindi tayo.
Hindi tayo nasa harapan.
Ako, birthday ka pa naman sana eh, kasi ang bagal.
Oo nga eh.
Diyos ko, Lord, Diyos ko.
Kaya pala ayaw kong pa-overtaken.
Hala, paano yan? Tawag sa pulis.
Paano to? Paano ba to?
Paano na yun? Ano ba sa atin?
911?
Oo. Picturean mo na yung ano.
Hindi, yung ano mismo.
Picturean mo na yung ano. Di. Picturean nyo yung ano. Hindi pa tayo pwede.
Ito, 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 ito.
Yan, oh, yung sasakyan.
Baka umalis eh.
Oo.
Hindi nababa. Ba't hindi nababa?
Picturean mo.
Yung plate number.
Yung plate number.
Nakasabi.
Hindi, wala po siyang kasalanan yung motor talaga eh.
Kahit na.
Sinalubong siya ng motor eh. Ano nangyari doon?
Ang may kasalanan pa rin dyan yung hindi eh.
Gumagalaw pa yung nakamotor din ah.
Patay yan. Diyos ko, picture natin.
Tignan mo yung legs, oh.
Hindi, meron po ako si ano
Wala na yan.
Hindi.
dito.
Kita ko bagsak niya. Hindi, parang hindi masama ang bagsak niya eh.
Pero
Hindi nga nagalaw, oh.
Urgent recording.
malakas yung bunggo eh.
Sobrang lakas ng bunggo, girl. Talaga, nakita ko yung talsikan.
Saan kaya ako pwedeng?
Talsikan lahat ng ano, tingnan mo.